I-overcut ko na yan ha, kasi sira naman na yung kuko. Ayan o.
Magaan talaga yung kamay niyo, ma'am.
<chuckles>
Magaan talaga. Masakit siya pero ano, tolerable.
Oo, kasi gawa yan ng sa gilid eh. Ito eh, gawa nun eh. Tsaka ano po, nababad na po yung ano nyo,
Yun nga, ang babad.
paa nyo. Sorry po.
Masarap. Sige lang.
Sorry, sorry, sorry. Hmm, bunot siya agad eh. Hmm.
Ganyan pala yung dapat kalaki.
Ha? Hindi, kaya, kaya siya sobrang laki kasi in-overcut ko na siya dito. Kasi sira nga yung kuko. Mas magandang tanggalan ng ingrown ang sirang, pasirang kuko kaysa sa buong buo.
Mas madali yun.
Oo, kasi hindi pa siya ganun kakapit. Sorry po.
Sarap.
<chuckles>
Hindi ko talaga pag alam yung gagawin.
Ito pa? Ayan. Di mo ba yung nararamdaman na masakit?
Sanay ho kasi ako sa ano, mga ano ba yun?
Ayan, naiwan yon.
Sana, <clears throat> sanay ho kasi ako sa naglilinis na ano talaga.
Meron sa loob.
Ano ba, mabigat ba yung kamay? Ganun ba dapat sabihin?
<chuckles>
Sanay ho ako. Kaya nga sabi ko nga, pwede pala yung ganyan eh.
Yung linis na.
Ma, pwede pala magpalinis ng hindi masakit.
Hmm.
Sanay ho kasi ako sa ano, <clears throat> magpalinis na mabigat ang kamay. Ayan, ganyan, kagaya niyan, pagpasok lang ng pusher, talagang nararamdaman ko na.
Ay, sorry.
Ngayon hindi eh.
Ano, sir, sir na? Ano ba to? Ginupitan mo ba?
Hindi ho.
Wala ka pa po bang ginagawa dito sa gilid na ito?
Wala pa ho. Hindi ko kayang galawin yan.
Pero masakit, sir.
Medyo, pero diretso.
O, ano siya eh? May nakabaon.
Ramdam ko naman. Naiwan, hindi siya na natanggal yung ano.
Hmm. Sige, ibigat mo lang dito. Hayaan mo lang yan dyan sa bigat na yan. Ayan. Masakit? Pag ginaganyan.
Medyo. Sige lang ho.
Okay, sige.
Hindi mo matatanggal yun, hindi mo matatanggal.
Yan, nasitsit na si papa nyo. Ah, teka lang.
Pero parang mas masakit yan, mas nakadikit.
Oo, kasi putol siya eh.
Mas nakadikit siya.
Putol siya. Humapdi ba? Parang mas na-challenge ako sa kanya.
Medyo, konti lang naman. Pero kaya.
Ah, mamaya. Babalikan ko.
Mga ano, pailalim siya.
Pero mas sariwa dito.
Saan?
Dito.
Oo nga. Yan nga lang yung alam kong sugat. Itong kabila, akala ko dry skin lang yung nandun sa kabila.
Nak, binitaminsan mo ba si Athena kanina? Sakit, sir?
Ito ngayon.
Yan. Tatanggalin ko yung ano, ito matigas. Kung kaya mo lang.
Atras naman ho yan pag ano, masakit.
Sige, nagagalit na naman yun kanina.
Mm.
Nagpaalam ako kay Papa.
Mm.
Pinayagan niya ako.
Tapos,
Alis na lang, tapusin niya lang daw yung homework ko. Baka matalo siya eh.
Natumbang alcohol.
pwede ko na siyang hawakan?
Sige lang.
Hindi na siya masakit?
Hindi na. Hindi mo sana mas masakit pala yung kabila.
Wala pa.
Sorry po.
Matulog ka muna.
Hindi mo alam, mas masakit pala dito sa kabila. <laughs>
Hmm.
Ginaganyan ko pala, masakit na?
Hindi naman oh. May ano, may konti.
Hmm.
Wala siya.
Diyan na si Sir niya.
Sa loob niya sariwa.
Dinala nila ilap, di ba?
Doon kay H R D. Hmm. Ulo. Grabe yung baon niya, sir, ah. Mas ramdam mo yung sakit talaga nito. Pasensya ka na.
Sige lang, diretso lang.
Kahapon. Ma. Mama, di ba gusto mo kahapon palagi to? Palagi to. Mama?
Huwag mo munang kausapin si mama.
Mama, di ba?
Opo.
Sabi sa'yo eh. Sure! Ah, hindi sure. Sure! Sure!
Dadandanin ko na lang, sir. Pasensya ka na. Sorry talaga.
Ma. Ma.
Hmm.
Ayos na ako, ma.
Okay.
Four ka mo kay Papa, ha?
Okay.
Bye, ma.
Hindi, sabi na na po ako sila.
Sasabihin ko. Eh, baka maano.
Sakit. Sorry.
Medyo, ito.
Na-stuck ito. Naiiwan talaga. Ang kapal niya. Makita mo mamaya paglabas nito.
Ibig sabihin, hindi siya natanggal nung nakaraan.
Hmm, ewan ko lang, sir. Kasi putol eh. Hmm. Grabe. Napipisil ko to, okay lang?
Okay lang, hindi naman maramdaman.
Hmm? Sorry, sir.
Ano?
Namatay na naman yung electric fan. Wala. Ay.
Ang ginawa niya dyan?
Umangat na?
Lumugo na siya. Lumugo na nga siya. Hindi pa nga gaano umangat eh.
Parang ang laki.
Mm-mm.
Sabi ko,
Totoo.
parang ang laki. Sige lang, okay lang. Masakit pero hindi ganun kasakit yung inaasahan ko. Kaya pa.
Kakayanin mo talaga yan. Hindi ko inakalang ganyan kaano yan.
Diba ho? Akala ko wala.
Humapdi ba?
Okay pa. Nakadikit pa siya.
Hmm. Kailangan mo na ng hiwain. Ay, masakit na doon? Pag ganon?
Hindi, hindi pa naman ako nabibigla lang.
Medyo na ano ko na siya. Pero parang dala-dala niya na yung dry skin, no?
Kaya ma-, ano, kaya mahirap pugutin.
Mm-mm.
Hmm, sige nga, makakapit pa konti pa.
Nara-
Hmm. Konti na lang. Isa pa.
Yan.
Hanggang ilalim, meron pa eh.
Yun, kuko pa yun.
Ayan, ayan.
Sakit?
Sige, sige.
Yun. Aba, matindi to. Mas malala to kaysa dyan sa kabila.
Wala yung antok ko ah.
Kasi masakit.
Hindi
Wala, oh, ayaw dumala lahat. Anong nangyari sa kuko mo? Sa paa mo.
Mama!
Oo.
Dati, sulat niya yung upuan. Ma. Mama.
Mama! Si Daddy, sinusira niya yung upuan.
Yun.
Yung sarap.
Hmm.
Oo. Sarap.
Meron pa, konti na lang. Mga ano na lang.
Sarap.
Hindi ka na, hindi masakit. O meron pa rin.
Masakit. Masakit pero ewan ko, ramdam ko na yung kamay.
I-atras mo ng konti.
Eh, nancy ko.
Meron pa, dry skin ha. Meron pang ingrown.
Meron pa ho, ayan ramdam ko.
Konti na lang. Hindi gaya kanina sobrang ano, tigas.
Ay, nagkakaganyan ano, mali ho yung gupit.
Hmm. Hindi. Hindi sa mali ang gupit. Naiiw, baka, baka lang ha, hindi ko sigurado. Kasi uh, stuck siya sa dito eh. Ibig sabihin, hindi natatanggal.
Ayun okey.
Lumalaki. Oo.
Ito na yung cellphone ko dati, oh.
Hmm, sige. Hindi natin ah.
Ibalik mo yan doon. Puro lang yung cellphone dati.
Baka yung pagput...
Ang electric fan, pumutok na.
Tsaka sobra yung kapal ng kuko mo dito banda rito. Iba, pabaon ba? Teka lang ah. Hmm. Mga dry skin yan ha.
Oo nga po.
Sakit na.
Hindi lang. Kuko pa ho yan.
Ingrown pa yun. Iba yung baluktot nga. Pabaon. Sorry. Sorry talaga. Pero kailangan kong tanggalin to. Ang laki pa eh.
Malaki na, akala ko maliit na lang.
Yan na.
Umangat na.
Hindi mo ako in-inform sa kuko mo. Hmm.
Mama. Mama, ito na yung cellphone ko kanina.
Hmm.
Diba?
Sakit?
Sige lang.
Mama, ito na yung cellphone ko kanina, no?
Hmm.
Ang galing.
Wala man, mahapdi.
Sakit yan. Okay na. Tanggal ko na yung dapat kong tanggalin.
Pero hindi pero hindi ganun kasakit.
Umalis ka dyan!
Hindi kagaya talaga sa iba, na hindi ganun, hindi talaga ganun kasakit sa'yo magtanggal.
Ha?
Kumbaga may may sakit na ano, normal kasi sugat eh.
Oo. Wait lang ha. Ito, okay na to. Ito, ibabalik mo sa akin yan pag nakaisang buwan ka na, ha?
Sam Sarap.
Ang lala. Alam mo, sa totoo lang, mas maganda pang tinanggalan ko to kaysa to.
Yung mabilis lang yung ano, kabila. Tsaka buo siya, di ba?
Hmm, ito eh.
Durog.
Pagtusok mo pa lang, parang, ay, barado.
Durog.
Ba't ganun? Hindi na siya ano?
Wala.
Kahit dito sa kabila. Ito meron pa.
Meron. Sige lang.
May, may konting sakit.
Sige lang.
Hmm. Wait lang ha, kikleaning ko lang ha. Pero hindi ko na ano ito sa loob kasi tapos na.
Sarap. Ganyan mo pala talaga yung dito sa, hindi naman lagi, pero minsan durog talaga yung ano, kumbaga hiwa-hiwalay, hindi siya isang portion.
Okay na to.